I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa ibang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng person mo. So, sa iyo, ano yan? So, ayusin ko lang sandali. Kasi, gagawin ko tong thumbnail. So, yung thumbnail ay picture o picture sa video. Pero kung gusto nyo mapabilis ang video na to, o ang boses ko, paki-double click o double tap ang cellphone ninyo, yung screen. Tapos, hanapin nyo yung gear button. So, pag nahanap nyo na, hanapin nyo ang playback speed. So, para ma-adjust nyo yung speed na gusto ninyo. Um, so, ayan, pwede na yan. So, punta muna tayo sa current situation mo. O, ayan. So, sabi dito, dito, hoping, expecting, faith, manifesting, shallow, hollow, empty, bod, boredom, boredom, pain, apprehensive, afraid, cautious. Ano yan? So, clarify natin. Ano tong parang ina-expect mo?
Pero tingnan muna natin kung kayo pa ba. Kasi in pain ka dito. Aha. Kayo pa ba? Yes or no? Oo. So, relationship reading to, kayo pa. Anong ina-expect mo dito? Na huwag kasukuan ng person mo. Ay, giving up pala to. Ano, teka. Ah. Ah. So, na-expect mo na i-give up niya na yung ego niya o defense niya para mag-open up sa iyo ng kanyang sikreto o mag, ah, tawag dito, mag-expose na siya ng secret o i-reveal na niya ang secret niya o truth? Parang nag-expect ka ng clarity mula sa kanya. Ano tong shallow? Hollow, empty bored. Hindi na kailangan i-clear to. Bored ka sa kanya. Ito, pain. Apprehensive. Uh, uh, afraid, cautious. Ano yan? Ah, betrayal, oh. Seven of Swords. Deception, oh. Dishonesty, sneakiness, cunning, scheming, strategy. Ah, niloko ka pala niya. Kaya pala gusto mo ng clarity dito. Siguro, ganito ang pwedeng scenario dito. Either aware ka na talaga, pero gusto mo mangya- ang gusto mo mangyari ay Siya mismo mag-open up sa'yo ng tungkol dito. O sabihin natin kutob lang. At gusto mo ng clarity. Pero again, in pain ka daw eh. Yung empty dito, ito pala yun. Empty. Feeling empty. Yung heart mo. Kasi nga, in pain ka. Kasi binetray ka. Hoping na i-expose niya na ang katotohanan. Eh, kaya pala may secret dito. Sa side niya, secret, ayun oh. Mysteries, concealing. So, pinata- pinagtatakpan niya pala yung secret. At ang secret ay may kinalaman sa betrayal. Eh well, ikaw gusto mo ng clarity, ayaw niya. Current situation, wala. Wala kang maasahan na clarity. Wala sa kanya. Ayaw niya. Concealing ako. Obscurity. Ayaw niya. Eh, ano tong one day? Someday, anywhere, anytime. Resistance. <laughs> Secret admirer. Suppressing timid. So, bago to, ito muna. Nare-resist niya yung topic ng secret admirer o topic ng third party. Current situation yun. Uh, one day. Ano tong one day? O sabihin natin ayaw niya makausap ka kasi resistance to. Pero, clear na nga natin to. The Fool. Ah, taking chances. Leap of faith. Eh, ayun nga, ayaw niya mag-leap of faith. In a way na subukang i, i express yung feelings niya. Parang dating ayaw niya mag-open up. Ayaw niya mag-take risk. Mag-open up. Sa bagay, kahit sino naman. Diba? Parang eh, mahirap kasi. Parang ginisa mo yung sarili mo sa sarili mong mantika. So, ganyan. Ang dating current situation, ayaw niya. Ayaw niya pag-usapan ng tungkol dito sa betrayal na nangyari o kutob mo. Eh, ano yung one day?
So one day, inner healing extremes discord. Ano yun? So, ang dating, umaasa siya one day na ma-brainwash ka at mapaniwala sa gusto niyang ipaniwala sa iyo. O sabihin natin para pagtakpan ng kanyang sikreto na sana'y maniwala ka na wala kuno para maloko ka niya. <laughs> Ano ba yan? O M G. So, clue. Bibigay ako ng walong clue pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo para sa inyo. X. So again, kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo para sa inyo. So yung possible third party ex para sa iba sa inyo. Ex niya. July to September. Kung hindi memorable, pay attention sa buwan na yan. Gemini. So, tatlo yung tatamaan ng, kwen- ng clue sa kwento na to. Ikaw, person mo. At other person, Gemini. Ka-workmate. So, again, kung D X ay ka-workmate. Eto. Boar, pig, number twelve, nineteen twenty-three, nineteen thirty-five, nineteen forty-seven, nineteen fifty-nine, nineteen seventy-one, nineteen eighty-three, nineteen ninety-five, two thousand seven. Pwedeng twelve of the twelfth of the month, December, Pisces. Pumuputi na ang buhok. Ano to? Past life lover. P. Letter P. Sa whole name o nickname. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.